Hi guys, welcome back sa ating channel, Ronald Official. So Merry Christmas sa ating lahat guys, no? Maglilechon kami ngayon guys. Itong kulay puti na mayroong halong itim yung balat. So lilitsonin po natin yan guys, no? So yan yung handa natin. Actually wala tayong ibang handa, yan lang. So ito na po guys. Tapos na po na katay yung ano, yung baboy. Inaantay na lang po namin yung ano guys, yung mainit na tubig para matanggal na po yung balat ng baboy na yan.
Di lang magapos.
Shoutout nga pala sa lahat ng tao sa buong mundo, no? Merry Christmas po sa ating lahat guys. Year 2023. So kami dito sa bundok guys, naglilitsyon na lang kasi wala kaming masyadong maraming handa. Spaghetti lang po at saka lechon. Yan lang po yung handa po namin guys.
Kaya ako, pila ka buok na akong binata. Unsa mo di man na.
So ito na po guys. Tatanggalan na po ng balahibo guys, no? Pero first, ang nilalagay po, malamig po na tubig. Hinugasan po ng malamig na tubig guys bago lagyan ng mainit na tubig.
Gani ka diri ato man trabaho to. Gagasuko man na sila tabangan diya.
Ay, ito. Nagtato.
Isa ka minuto lang. Kuha lang sa isa ka minuto.
Ano guro siya kaon?
Basket.
Gakaon kag dugo. Ikaw ni.
So yun po, update po tayo guys, no? Tapos na po natin nalinis. Ito na po.
Moy.
Kasalukuyan na pong nililitsyon.
Ano? <laughs> Ah, gisi na bro do.
Yan.
Wala kay problema na.
Ay, mura gyapon kay tataro man lagi ingon ni Timoy.
Init ra kayo.
May kanon ang buo. Tataro magyapon.
So wala pa tayong uling guys na ginagamit. Kahoy lang po. Panggatong lang po yung ginagamit natin, yung mangga.
Ratatatan ni manghod eh.
Gaton kay sa pakilig dala lang balde. Balik sa agi. Tuwag mo. Patong ka na.
Hmm.
Sa kasinaw kay kuan man ako, kausap man ako butay.
Ito guys, pumula na. So time check guys, malapit na po mag alas 5 ng hapon. So siguro gabihin po tayo nito.
Init lagi mo Ganina pag-agin ako, di pa mo kayo nanak ini.
Gagabihin po siguro tayo nito guys bago ito maluto.
Iki Dario, buli wa mo sa limbong. Yang pala na ko yun.
A few moments later.
Biar tagi. Terus bingung.
Ito na po guys, luto na po guys. Yan, medyo na madilim na guys. Nag-aagaw yung liwanag at dilim. So buti lang naluto na yung lechon natin.
Ikaw na sa Dio, first bite.
Ano na patulo?
Sino?
Tari moy.
Iya, los lang kay di ako rin mabantay.
Aman na pwede butang lamisa.
Dito na moy, babaw moy. Dito na dito. Ah, dito. Butang sa isang ata tong bangko. Dili sa maluros ba? Ya.
Ah. Sige, sige, sige. Na.
So bago siya tanggalin guys yung tubo, papatulo daw muna. So actually guys, puputulin po namin ngayon yan guys. Yung kalahati doon sa bayaw ko, yung naglilechon, yung kalahati po sa akin.
Ini pa lang oh. Ya moy.
Init kayo.
Wah? Wah?
Okay.
Lagi na.
So ito na po guys. Bubunutin na po yung tubo.
Sabi ako.
At puputulin na po siya guys yung kalahati. Yan sa kapatid ko, yung babae, yung nagtatanggal ng alambre. Sa kanya po yung kalahati at sa akin po yung kalahati. At yan yung panghanda namin ngayong Pasko. Ulitin ko po guys, Merry Christmas po sa ating lahat. Year 2023.
Hindi, kulangan lang mo din.
Oh. Sige na. Bunlutan na.
Di na pa alam eh.
Naman. Ako.
Na pa dire man magi.
Ha? Ay.
Ikaw din maro.
Isa pa, isa, isa.
Ikaw kuha ng alam oh. Eh, mali mga tibiya yang kusog.
Mas kusgan pa man kuno ko sa iya.
Arsa man ang ko kay baboy.
Ito player. Oh. Ma mahulog ka di mo ya.
Sa man.
Kayang-kaya, bata lang po yung naghihila.
Hawiri mar.
Ang tong dahon nga nang putol.
Sige, sige.
Malambot na po lang po yan guys.
Tanggal gini karon ang ilong mo.
Hawiri ni likod mar.
Taka. Taka.
Wala. Bunlot na may nagbiyo ha. Ay nagbiyo ha, bunlot lang eh.
Oops, sa maya.
Oh, sige. Biyo de gyapon. Kainit bagi kayo. Kainit.
Ay, butang. Naglamig na.
Sorry, hindi na ba?
Then tapos dare.
Kaya makata siya mga bilin. Ba tayo sa kanang ilalo mo ay di na mabubot sa tendon ba?
Yung sa gitna po guys, baling tatlong putol pala ito. Yung sa gitna, bibigay ko sa mama ko.
Natingog na siyang plataran siguro po. Nana sa lamisan na to. Tabang himar. Natamar.
Diri siya. Di kadot ang ko eh. Tanglad.
Mana?
Aman ang sudlan na ni ka mama.
Hindi, para pala. Kaya pala tanong hatag ang tanlad. Di ba nagamay ng model?
Ay, ni ka ito ni.
Ha?
So ito po yung sa akin guys, yung sa bandang puwitan.
Aman akong
Merry Christmas. Merry Christmas, Moy. Gerald, Merry Christmas. Oh, suko ka sa balunan? Wala na rin mo kasuko sa balunan. Balunan na noon sa mga away mong balunan noon. Merry Christmas, nak. Kupod. Merry Christmas. Ito po yung handa namin, guys. Potol na litson kasi pinutol namin. Kung sa mga sa pasalamatan, pinagi sa Kristo, aming Diyos. Amen. Merry Christmas. Okay, nyapon, nyapon. Ito, Gerald.
So yun po guys, no, ulitin ko po, Merry Christmas po sa ating lahat guys. Pansamantala po ako magpapaalam sa inyo. Have a nice day sa ating lahat. Enjoy!
I know you told your friend you're not okay. And tell me what's wrong and why you never said you felt that way. And guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes fade to gray as you fade away. As you fade away.
Yeah, I'm about to fade away. Cause every time I wake up I feel like it's Monday. Something's going wrong with all the chemicals up in my brain. All of a sudden I don't look at anything the same way. Gotta build up of my thoughts sitting in an ashtray. I'm sorry that I'm so inconvenient, okay.
Kuno lang ketchup.
Just let me be me and I'll stay out of your way.
Huwag kang ketchup. Eh, may, kutsara mo.
I can see the way you look at me, I'm such a disgrace.
Ako dyan, ako dyan.
I never really asked to be brought into this place. You wanna love me? Well then baby I have a taste. All the highs and the lows, no you'll Never be the same. I don't really wanna hurt you, but I can't control the pain. If you're sticking by my side, maybe we could be okay.
Ha?
Okay, okay, maybe you could be the change I need today.
Wow.
I promise that I've never felt this way. I really hope that you will choose to stay through all the pain.
I know you told your friend you're not okay. And tell me what's wrong and why you never said you felt that way.
Di ako hiwa sa ilalim. Daghan ang unod.
And guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away.
No. Oh.
But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes fade to gray as you fade away.
Balat. Ha? Ano balat? Ito. Balat. Hmm?
As you fade away.
Kunti lang sa'yo.
As you fade away.
Ikaw? Sa trabaho mo?
As you fade away.
Trabaho mo, Moy? Ha? Kamay rin eh.
I think I need help, I'm going through hell. I fake like I'm fine, but I know you can't tell. Like nothing I felt, my mind overwhelms. I think that I'm broken, but I hope you can't help. I know I'm not perfect, but some days I feel far more worthless. Baby, you make me feel nervous. If I still have you, I have purpose. It's all worth it.